Sa mga magulang po, tandaan nyo, isa sa mga pinakamagandang panahon na mailalaan mo sa anak mo, yung panahon na handa kang makinig sa kanya. Huwag mong hayaan na ang nakikinig na lang sa kanya, masanay siya na ang nakikinig na lang sa kanya, social media, barkada niya, kaibigan niya, o yung kanyang karelasyon. Oh. Kung merong unang-unang dapat nakikinig sa isang anak, sa mga bigat na dinadala niya, yung magulang niya. Kasi ikaw yung pwedeng makapagbigay ng pinakamagandang payo sa anak mo. At the same time, sa mga anak, dapat alam natin, pinakamagandang panahon na maibibigay natin sa magulang natin, yung matuto tayong makinig sa mga panahon na ang bigat ng dinadaanan ng ating mga magulang. So, tandaan niyo po, pag hindi natin naayos yung bukas na communication sa pamilya, at the end of the day, ang layo na sa isa't isa, hindi nyo pa alam.